Uy, next week eleksyon na. Dapat handa ka na. At para maging ready, AlamNaDis. Narito ang mga dapat at hindi dapat gawin sa halalan. Bilang botante, narito ang mga dapat mong gawin. Kung kaya, bumoto na agad. Dahil ang iyong pagboto ay para sa masa at para sa bayan. Suriin ang balota. Dapat malinis, walang punit o marka. Gamitin din ang ballot secrecy folder para sa privacy ng iyong pagboto. At sa pagboto, i-shade ng mabuti ang bilog sa balota. Magdala na rin ng kodigo para iwas lito. Humingi rin ng tulong kung kinakailangan. Hindi naman masama ang magtanong. At kung may napansing kahina-hinala o may paglabag sa election policies, ay agad itong i-report sa kinauukulan. Narito naman ang mga hindi dapat gawin sa mismong araw ng eleksyon. Huwag boboto ng sobra sa tamang bilang ng dapat iboto. Huwag mangopya sa katabi. Huwag na huwag kukunan ng litrato at bivideohan ang inyong resibo at balota. Bawal din ang selfie dahil ito ay may karampatang parusa mula sa COMELEC. Galangin natin ang batas. Huwag magsusuot ng damit na may pangalan o mukha ng isang kandidato. Bawal ito. Iwasan na rin nating magsuot ng kulay ng damit na may pinatutungkulan na pagkakakilanlan ng isang kandidato. Huwag ding maniwala sa mga sabi-sabi ha, tulad na lamang nung malalaman nila kung sino yung binoto mo. Hindi ito totoo. At kapag may nagtanong, huwag nyo ring sasabihin kung sino ang inyong binoto para sa proteksyon ng inyong boto at ng inyong sarili. Bilang botante, malaki ang iyong parte para sa isang mapayapa at matagumpay na eleksyon. Kaya AlamNaDis, ayain na ang inyong kapwa botante na bumoto sa May twelve. At sama-sama nating tutukan ang halalan dito lamang sa
Bantay Balota twenty twenty-five Midterm Election. The R M N News Special Coverage.